Kumusta mga kaboxing? This is Boy Kalawang T V. So isang mabilisang balita lang po tayo mga idol sa naganap na laban nila Johnriel Casimero at Japanese boxer Kyonusuke Kameda sa bansang Kyrgyzstan kanina. So bad news nga po mga idol dahil natalo nga po si Johnriel Casimero sa kamay ni Japanese boxer Kyonusuke Kameda sa pamamagitan ng ten round unanimous decision. So dahil po dyan mga idol, nagulat nga po ang mga tagahanga, taga-suporta ni Casimero dyan sa bansang Kyrgyzstan sa kanilang napanood. Dahil kung mapapanood nyo nga po mga idol ang kanilang naganap na laban ng Japanese boxer mga idol, nagmistulang habulan nga po sa apat na sulok ng ibabaw ng ring. Dahil hirap nga pong patamaan ni Casimero itong matangkad at mas mahaba na si Kyonusuke Kameda sa kanilang naganap na laban. Hanggang umabot na nga po ang kanilang laban mga idol hanggang sukdulang ten round at ibinigay nga po ng mga hurado ang panalo sa Japanese fighter na si Kyonusuke Kameda. Kaya nabawi nga po ni Kyonusuke Kameda ang naging talo nito kila Alan David Picasso at Luis Pantera Nery. So hanggang dito na lang po muna ang aking update sa naganap na laban ni Johnriel Casimero at Japanese boxer Kyonusuke Kameda sa bansang Kyrgyzstan kanina. At syempre mga idol, huwag niyo rin po kalimutan, pakisuportahan niyo naman po muna ang ating munting channel. Maraming salamat po.
Ako si Casimero, lahi ko ay Pilipino. Kaya sa aking pagbagsak ay mas lalong lumakas, naturingan na bansag.